Kaibigan, imagine mo to. May assistant ka na kahit nasa bathtub ka lang. Naiintindihan ang iyong boses, ang style mo, at kahit ang tono mo. Parang si Winston Churchill, di ba? Pero eto ang twist. Hindi mo na kailangan ng secretary. Ngayon, A I na mismo ang kakampi mo. Welcome sa episode na to, kung saan aalamin natin kung paano tinuturuan ng Stanford University ang A I-powered creativity in just thirteen minutes. Gamit ang tunay na karanasan ni Professor Jeremy Utley. Sabi ni Jeremy, naging inspiration niya si Winston Churchill na kahit nasa bathtub ay kayang magdikta ng talumpati. Pero ang mas nakaka-inspire, hindi lang ito pang movie ngayon, kaya na natin gawin yan gamit ang A I. Ngayon, kahit pinakamahirap na taga Palo Alto ay pwedeng magkaroon ng digital assistant na kayang i-type ang gusto mong sabihin batay sa tono, boses at konteksto mo. Si Jeremy Utley ay isang adjunct professor sa Stanford at fifteen years na siyang nagtuturo sa intersection ng creativity, innovation at entrepreneurship. Pero ngayon, todo focus siya sa collaboration with A I. Isa siya sa mga unang nagtulak ng ideyang hindi lang tech experts ang pwedeng gumamit ng A I, kundi tayong lahat. Kasama ang kanyang co-author na si Perry Kleban, isinulat nila ang librong Idea Flow. Pero ilang linggo lang pagkatapos lumabas ang libro, boom! Pumasok sa eksena ang ChatGPT. Imbes na mag-world tour para sa libro, bumalik siya sa pagiging estudyante. At bakit? Kasi alam niya, A I is a game changer. Hindi sapat ang traditional knowledge. Kailangan nating matutong makipagtulungan sa A I. So kaibigan, akala natin lagi, tayo lang dapat magtanong sa A I. Pero paano kung sa A I ang tanungin natin kung paano ba dapat tayo magtanong? Sample prompt. Hey A I, I want your help. Ask me questions about my workflow so you can suggest how I can best use you. Ang resulta? Mas personalized, mas insightful, mas wow. Tingnan natin ang kwento ni Adam Reimer mula sa Glen Canyon National Park. Isa siyang ranger. Routine niya ang mag-fill out ng paperwork. Sobrang nakaka-stress at paulit-ulit. Pero dahil sa A I workshop ni Jeremy, naisip ni Adam, pwede kaya akong gumawa ng A I tool para dito. And in just forty-five minutes, nakabuo siya ng A I tool na nakakatipid ng two days na trabaho kada submission.
At hindi lang siya ang nakinabang, na-share ang tool sa buong National Park Service or four hundred thirty parks. Estimation, makakatipid ng seven thousand days of human labor ngayong taon lang. So kaibigan, isang hindi techie na professional, isang simpleng tool, isang idea, ganito kalaki ang pwedeng impact ng A I kung tama ang gamit. Pero hindi lahat ay nakakakuha ng benepisyo. Bakit? Kasi karamihan ginagamit lang ang A I para tool. ninety percent ng professionals hindi ramdam ang productivity gains ng A I. Pero yung top performers, ginamit ang A I hindi lang bilang tool kundi bilang teammate. Kapag pangit ang output ng A I, anong ginagawa mo? Kung tool lang siya, i-reject mo. Pero kung teammate mo siya, i-coach mo. Bigyan mo ng feedback, itanong mo, anong kailangan mong malaman para mapaganda ito? May mahirap kang pag-uusapan na darating? Pwede kang mag-roleplay kasama si A I. Pwede niyang tularan ang taong kausap mo based sa psychological profile na ibibigay mo at tutulungan ka niyang i-practice ang pag-uusap. Hindi ito science fiction, nagagawa ito ngayon at libre pa sa karamihan ng platforms. Araw-araw may bagong discovery, kahit si Jeremy nagugulat sa mga idea ng kanyang mga estudyante. May mga gamit sila sa A I na kahit siya, hindi niya naisip. At ang sekreto? Shift your mindset. Treat A I as a teammate, ask better questions, and explore fearlessly. Hindi mo kailangang maging coder para maging innovator. Ang kailangan mo lang ay curiosity at willingness na matuto. Sa panahon ng A I, lahat tayo ay pwedeng maging creative genius. At gaya ng sabi ni Jeremy, bawat tao ay may kakayahang maging malikhain. Kailangan lang buksan ang isip sa posibilidad. At tandaan natin, ang A I ay hindi lang para sa mga tech expert o taga Silicon Valley. Isa itong makapangyarihang kasangkapan na pwedeng gamitin ng kahit sinuman. Yes, kahit ikaw, para maging mas matalino sa trabaho, mas mabilis matuto, at mas mahusay gumawa. Karamihan sa mga tao, ang pagkakamali ay ginagamit lang ito na parang simple research engine at doon sila nadadapa. Ang tunay na ganda ng A I ay lumalabas kapag ginagamit mo ito ng tama at may direksyon. At kung isa kang estudyante, negosyante, content creator o simpleng tao na may gustong matutunan, kayang-kaya kang tulungan ng A I. Basta tratuhin mo ito bilang kapartner, hindi lang isang robot. Kapag malabo ang tanong mo, malabo rin ang sagot. Pero kung malinaw at may purpose ang input mo, grabe, magiging napaka-powerful ang result.
Hindi ito tungkol sa pagpapalit ng utak mo. Ito ay tungkol sa pagpapalawak ng kakayahan mo. Ang mga tao na magtagumpay sa mga susunod na taon ay hindi yung takot sa A I, kundi yung marunong magtrabaho kasama nito. Hindi sinasakal ng A I ang creativity mo. Lalo pa nitong pinapalawak. Kailangan mo lang matutunang gamitin ito ng tama at huwag matakot mag-experiment at magkamali. Kaya kung ginagamit mo ang A I bilang shortcut lang, panahon na para baguhin ang pananaw mo. Isipin mo ito bilang tulay mula sa mga idea mo patungo sa tunay na epekto. Tigilan na ang mga maling paggamit ng A I. Simulan mo nang gamitin ito ng tama at kapag nagawa mo yan, magugulat ka kung gaano mo kayang lampasan ang sarili mong inaakala. At kung natuto ka today, kaibigan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang A I-powered inspiration. Question of the day, anong bahagi ng trabaho mo ang gusto mong i-automate gamit ang A I? Comment down below, baka ito na ang simula ng next big idea mo. See you in the next video, mga kaibigan.